Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Star FM.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga DJs.
<laughs> Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star FM across the nation.
Number one in music, news, and information. This is Star FM, Best Music Station.
G ka na?
Gora na!
G na.
Okay, let's go.
Good morning! Good morning, good morning, good morning! Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Rise and shine! Oo, no? Kumusta naman po ang ating umaga ngayon? Di ba kagabi ang hiniling natin, no? Kagabi kasi magkakasama rin tayo. <laughs> Ang hiniling natin, sana magkaroon tayo ng magandang gising, ganyan. At talaga nga naman, after natin gumising, bigyan ng panibagong buhay, eh, magpasalamat po tayo. So, ginawa mo ba yun, Ka-Star Nation? Sana naman, ano, ginawa natin. Kasi ano yun eh, magandang outlook yun sa buhay. Yung meron kang pinagpapasalamat, pagising na pagising mo, yung humihinga ka, yung kaya mong maglakad, kaya mo pang tumakbo, 'di ba? Kaya mo pang kainin yung mga gusto mong kainin, 'di ba? Na parang, ano, parang ang dami pa nating pwedeng ipagpasalamat, ikapagpasalamat sa buhay. So, thank God! It's Tuesday! So, hindi lang tayo magte-thank you kapag tuwing Friday. Araw-araw tayo magpapasalamat. Ayan, magandang magandang umaga ngayon po sa ating OTG. Papasadahan po natin ulit ang ating mga panibagong Oh, That's Good this morning. Pero bago yan, gusto ko muna pong mag-hello, hi, kumustahin ang ating mga Ka-Star Nation na nakikinig sa kani-kanilang mga radyo. Tayo rin po ay nasa Facebook Live. Kaya naman po na po ko. <laughs> Pumunta po kayo sa ating Facebook page. Yan po ang 102.7 Star FM Manila. May dumaan kasing bubuyog. Kaya ganon. Ayan ha, magandang umaga po ulit. Sama-sama po tayong pag-usapan ang ating topic ngayon sa ating OTG. Oh, that's good this morning. Ano nga ba ang mas importante, Ka-Star Nation, para sa'yo? Ano ang mas pinaka-importante? Yung pagiging motivated or yung pagiging consistent? Kasi di ba ang daming motivated sa ating paligid. Ang tanong, sila ba ay consistent? Or ikaw mismo, tanungin mo yung sarili mo, ikaw ba ngayon ay motivated? Or ikaw ay mas consistent? Titimbangin natin yan at aalamin natin kung ano ba yung mas importante kaysa dun sa dalawa. Pero bago natin yan ma-identify, eh, ikaw ba, minsan ba nararamdaman mo, for example, no, paggising mo parang ayaw mong pumasok, tinatamad kang bumangon kasi ang lamig, o di naman kaya kulang ka sa pahinga, ganyan. O di naman kaya parang ayaw mo na. Gusto ko na, ayoko na, itigil na natin to. Gumanon, di ba? Parang ayaw mo nang gumalaw, ayaw mo nang kumilos, ganyan. Pero may mga araw naman, may mga araw na sobra kang ganado sa buhay, sobra kang motivated, sobrang taas ng enerhiya mo para magpatuloy sa buhay. Ayan ang pagkukumparahin natin, Ka-Star Nation. Kasi alam mo ba na ang pagiging motivated at pagiging consistent, pag pinagsama mo yan, ay may magandang resulta kang ma-a-attain. Oo, no? May magandang resulta yan na bubunga talaga sa iyong buhay. Pero ano nga ba ang mas importante, Ka-Star Nation? Ayon sa ating napag-alaman o sa ating nabasa, no? Sabi dito, consistency builds momentum. Tapos, when we are consistent kasi na mag-show up at mag-effort sa isang bagay na gusto talaga nating ma-achieve, eh, magkakaroon tayo ng mas confident. Oo, confident tayo, Ka-Star Nation, sa ating sasabihin, sa ating gagawin, at mas magkakaroon tayo ng motivation na ulit-ulitin yung bagay na iyon kasi meron tayong nakukuhang magandang resulta. Eto, Ka-Star Nation, yung motivation naman, Ka-Star Nation, nagbibigay siya ng spark sa ating puso, sa ating isipan, o sa atin mismo mga tao, no? Nag-spark siya na parang bigla ka nagkakaroon ng spike na enerhiya na, ay, gagawin ko tong araw na, gagawin ko tong bagay na to sa araw na ito. Sobra akong motivated ngayon. Pero minsan kasi, kapag tayo ay namomotivate, minsan nawawala yung motivation dahil sa iba't ibang factors, di ba?
Pero ano nga ba ang mas matimbang? Ayon dito, Ka-Star Nation, sa atin ring nabasa, kapag tayo ay consistent, nagbi-build tayo ng magandang momentum sa ating mga goals. Ibig sabihin, kapag tayo ay consistent sa ginagawa natin, nagkakaroon ng magandang progress, nag-gain tayo ng so much confidence, at nagiging mas invested tayo sa ating success sa buhay. Kumbaga, may mga araw na oo, tinatamad ka, may mga araw na hindi ka motivated, may mga araw na wala ka talagang gana. Pero kung alam mo, Ka-Star Nation, na may magandang patutunguhan at resulta yung ginagawa mo at consistent kang gawin yung bagay na yun para sa araw-araw, ay may magandang resulta yan na kahihinatnan. While, unfortunately, kapag tayo ay motivated, kapag yung motivation ay nagsaspark lang siya paminsan-minsan or pabugso-bugso, hindi siya consistent na nagsaspark, eh, maaaring madelay yung ating, kumbaga, success na para sa atin na success kung tawagin, Ka-Star Nation. Kasi kapag tayo ay gumagawa ng action, nasusustain natin yung progress natin at namamaster natin yung isang bagay, mas nagiging nagkakaroon ng magandang resulta ito. Yun. So anong mas matimbang para sa'yo o para sa atin? Ang pagiging consistent ay mas matimbang. Kasi kapag ka tayo ay consistent, 'di ba, kahit gaano tayo tamarin, kahit gaano tayo mawala ng gana, gagawin pa rin natin yung isang bagay eh. Kasi meron tayong ini-aim na goal. 'Di ba? Yung pagiging disiplinado, yan yung pinakamahirap gawin. Magising ng maaga, matulog ng maaga, maging disiplinado sa kinakain, 'di ba? Maging disiplinado sa oras. Time management ang isa sa mga mahirap gawin. Pero kapag naging consistent ka sa iyong time management, ay talaga nga naman magiging maganda yung resulta niyan. Smooth na lang. Parang sisiw na lang sa'yo na magising ng maaga, kumilos ng mabilis, o kaya kumilos ng maayos. Kasi nga alam mo na sa sarili mo na dapat consistent ka at disiplinado ka. Kasi natatalo ng pagiging consistent at pagiging disiplinado ang motibasyon lang. Pero pag pinagsama-sama mo yung lahat ng iyan, ay maganda yan. Parang para kang merong Power Rangers sa likod mo. 10 times the Power Rangers. Di ba? Meron din kasamang Voltes 5. Kasama mo rin si Darna. <laughs> Superman. Kasi consistent ka eh. Kasi disiplinado ka eh. Diba? So no matter what, ang ibato sa atin sa buhay, kailangan natin mag-show up kasi hindi natin nakukuha ang ating success ng pagka lang motivated tayo. Paano kapag hindi dumating yung motivation kinabukasan, hindi ka nakikilos, hindi tatamarin ka na rin. Unlike kapag disiplinado ka, kaya mo na Kaya mong kausapin yung sarili mo na gagawin pa rin natin 'to, magigising tayo ng maaga, gagawin natin yung bagay na ito kahit mahirap, kahit gaano kahirap. Ayun, ka-Star Nation, yun lang naman ang gusto nating i-share sa inyo sa ating OTG, as in, oh, that's good. Ikaw ba, ano ba ang so far napapractice mo ngayon? Pwedeng-pwede mo yan i-komento sa ating Facebook Live at babasahin po natin iyan. Kung meron kang mga komento dyan, i-comment down below mo na yan at babasahin po natin yan kung meron pa po tayong sapat na panahon. O sige, basa natin. Ayan, hi! Good morning po. Magandang morning po, Star DJ Kimi. It's all for you in the morning. At nakikinig daw po siya sa Rizal. Ayan. Magandang umaga, Star DJ Kimmy Gora. Ayan, ang aga niyo naman gumising. Mga, di ba kayo puyat? Ayan. Sabi, good morning, DJ Kimmy Gora. Ito na naman ang cute na kong DJ. Wow, talaga nga naman. Ano ba? Maghapon ka ulit. <laughs> Hindi ka sure. Tignan natin. Let's see. Ayan, maraming salamat po. Ayan, good morning, Star DJ Kimi. Hello po sa driver daw po na kanyang nasakyan kanina. Hello po kay kuyang driver po na nasakyan niya kaninang umaga. Good morning po sa'yo. Ingat-ingat po. Ayan. And good morning po, Miss Ganda. Mga ano talaga, ang aga niyo maging bolero at bolera. Hello po sa taga mga Calamba City, Laguna at sa Western Samar, pati po dyan sa Catarman, Northern Samar. Sabi niya rito, isang mapagpalang umaga po, DJ Kimmy Gora, at sa lahat po ng mga ka-Star Nation natin. Nakikinig daw po siya from Bagong Bayan, Pililla, Rizal. Sabi niya po dito, para sa akin, ang mas maganda yung consistent. Kahit sino man ang makasama at anong gawin ay nakapagbibigay ito ng magandang resulta at pwedeng hangaan tayo ng ating kapwa. Yes! Very good point of view. Thank you so much po sa lahat po ng nakasama natin ngayong umaga na ito. Ayan. Hello po sa mga taga Barangay Agoso, Tarlac City. Thank you so much po sa inyong pakikinig. Hello, hello po sa mga taga Tarlac City dyan. Ingat po tayong lahat at naway magdala po tayo pa rin ng payong. Malay natin eh umulan, kahit anong panangga sa ulan o sama ng panahon, eh meron po tayo. Yan po ang ating napag-usapan this morning. Kung ano man yan, naway maging consistent ka sa iyong mga pinapangarap at maging disiplinado ka para mas maabot mo yan. Thank you so much po. For now, let's go BT po ulit. Magbabalik tugtugan po tayo. RWBRB as in relax. We'll be right back. Dito lang yan sa himpilang naghahatid ng music, entertainment, news at information. Tayo po ang 102.7 Star FM. Like mo, share mo. Bye-bye. Good morning.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM.
Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan, at 89.5 Star FM Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Star FM Cebu, 99.5 Star FM Iloilo, 95.9 Star FM Bacolod, at 103.7 Star FM Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Star FM Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radyo Philippines.